Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Sabado, January 27, 2024. Para sa 2D Lotto, 31, 23, in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 3, 2, and 6 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.